Sa Jensen, problema na gayod ang basura. Matod sa ulahing pagtuon sa researchers sa tuig 2023, anana sa 341 katunilada ang basura nga makuha matag-adlaw sa 26 ka barangay kung itandi sa milabay nga tuig 2016, ang kini sa 181.5 tons. Milabay nga tuig, gikumpirma sa labaw sa Waste Management Office nga puno na ang sanitary landfill. Rason nga, sige o kadawat notice of violation gikan sa Department of Environment and Natural Resources Office kung di inar ang LGU Jansan. Tungon din sa komitiba sa Climate Change, Adaptation and Environment ang kasamtangan ng administrasyon nga paspasan ang proseso sa bidding sa ikaduha nga bangag sa basurahan sa sanitary ako nga uh, gigatingalan kay dugay na ni last year pa uh, na ang uh, 85 million budget no na dapat uh, nasugda na bitaw na yung problema nato sa kanang bidding uh, process nga malangan O unta katong uh, gihimo nila sa pag uh, bid sa city hall mo sa gigamit nila para mapaspasan kay dugay nang ga warning ang atong uh, DNR nga sige nag-issue notice of violation and besides ang atong mga kabarangayan nga naglibog nag unsa o paglabay sa mga basura tungod kay dugay na nang napuno ang uh, selda dinha sa sanitary landfill O uh, dili na na siya kuan uh, maayo no kay uh, kinahanglan ang uh, cell. Ang labaw sa Waste Management Office kon WMO nga si Ferdinand Pariha nagkumpirma nga duha na ang nagsubmit og bid og lang pilian kon asa ang mas nindot og offer nga maoy mopatukod sa second cell sa basurahan. Actually gahapon no, ang latest nga natay nag-submit og mga kay design build man guna siya. Mm. Na ay nag-submit og uh, proposal. So ikadwa siya nagsubmit. So ato dang pan, kinatan sa uh, ba committee evaluate kung kinsa sa ila ang naay maayong uh, offer no sa para sa atong uh, uh, sell to. Gikumpirma usab ni Pariha nga gyadto ana sa regional director sa DENR ang siyudad og naghatag pahimangno rason nga naghimo sila temporaryo nga bangag nga ng moay labayanan sa mga basura bisan niabot man ang mga bagong bulldozer apan dili kini paigo nga lakang tungod required gayod ang bangag nga alang sa residual waste. Actually, lagi na ito sa itong regional director, no? Nga ano, nag historya na sa atong lang uh, langdong mayor. Mauna nga na-transfer ang ato nga instead nga 2023 pa nga, ang kwa na to, no? na add to sa 2022 aron magamit dayon nato ang uh, kwarta. Kay dili, pwede nga pasagdan. No? Kung nakita naman ninyo, kamo mismo add to mo dito sa atong selda. Although nga na-manage na siya, no? Uh, Uh, ang paglabay pero nag-over capacity na siya no? uh, anytime so, kung mapasagda nato pwede siyang uh, magdagayday or makakosoga cause uh, disaster sa ato uh, later on ang chairperson sa bids and awards committee nga si engineer Ronald Nunez nagsulti nga na kini ni Mayor Lorly Pacquiao nga paspasan ang proseso sa bidding sa tanang proyekto lakip na dinhi ang 85 million nga kaduhang basurahan kon uh, treatment facility nga design and build the marching order of the city mayor is to fast track all the projects. Mo no, hmm. na, kung inyo mo halos uh, every week two times mega meeting, na time ganito, time times time susay three times mega meeting. Uh, another bit, ang bidder ane, kato hmm. isa ka bidder naka-present na last week, and karing isa ka bidder na hangyo last week, uh, wala dili bila out auto talk ng design niya, so we give them a chance to present at uh, this afternoon. Kaya simply time time of, of the is an essence kaya puno naman to. May paspasangin na po ni siya. Kahit nung gihimo ang ulahing proseso sa bidding, kaya Agosto Augusto 31, 2023, sa kasamtangan nga tuig niya. In the heart of changing lives, kini si Brigadiver Jason para sa Brigadine News Jansan. Brig, ka news